Ang pagpapatuloy ng ating kwento. Sana walang mag-skip ng ads. Salamat. Sunod-sunod nitong kinumbati si Balatik na aking tandang na patuloy naman itong iniilagan. Pero nung umikot yung kalabang manok, doon naman tinamaan yung akin. Subalit nang lumipad yung panabong ko, sumama din yung kalaban. At doon ito nasungkit. Gumulong-gulong ito sa lupa nang tamaan ito sa ulo. Ngunit talagang pinaghandaan ng antingerong sabongero na kalaban ko ang laban na yon. Sa kabila ng tinamo ng kalaban, baliwala ang patama sa ulo na yon. Hanggang sa makakuha ng pabor yung pambato ko. At doon nanlaki ang mga mata ng mga tao nang paulanan ito ng atake sa aking panabong. Nang makita ng dayo ang nangyari, nasipat ko itong bumuka-buka yung bibig. At sa isang iglap, merong mga animoy mahabang insekto ang lumabas sa lupang kinaroroonan ng tandang ko. At pupukutan na nito yung paa ng manok. Pero hindi pa man yon nakalapat, kaagad nagbaga yung mga paa ng manok ko. Dahilan ng pagsisibalikan ng mga insektong yon sa lupa. Pero sa mga tao, normal lang yon. Kasabay ng pag-atras ng mga barang sa lupa ay ang pagkabasag ng salamangka ng dayo. At sa wakas, nagawang manalo ng alaga ko. Ano? Pwede na bang pangdayo itong mga tandang ko? Wika ko. Sumagot naman yun ng, oo, tama ka. Malakas ka nga. Dahil natalo mo ko. Hindi, mali yun. Malakas ka subalit ikaw yung may problema. Hindi sa lahat ng bagay ay kailangan mong humanap ng makatapat para lang sabihing malakas ka. Sabihin na nating malakas ka, subalit nanaig sa'yo ang paging gahaman mo.
Wika ko sa harapan ng dayo. At matapos kong sabihin yon, dali-dali itong nagligpit at lumabas ng bakuran ko. Dahil sa pagkakatalo ng dayo, ay tila ba bumaliktad ang mundo. Ang mapagmataas at matapang na dayo ay inaasar-asar ito ng mga kababaryo ko. Sinasabihan nila itong umuwi na sa kanilang lugar dahil palpak naman yung mga pinaniniwalaan nila. Pag-alis ng mga dayo, ay lumapit sa akin ang mga kaibigan ko at ibang kababaryo. Chris, ang husay mo pala sa pagdating sa tigbakaya. At yung mga tandang mo parang hindi pangkaraniwan kung kumilos. <laughs> Wala yun. Surtihan lang talaga. Chris, salamat naman dahil pinagtanggol mo ang ating karangalan. Mahusay ka nga. Walang duda. Wika naman ni Mang Banong sa akin. Nang araw na yon, ay nanatili sa aking bahay ang mga kaibigan ko. Sila ang nagluto sa aming bihag na mga manok at sa makakain namin ng tanghalian. Lumipas ang mga oras. Habang nag-iinuman, panay din ang aming kwentuhan tungkol sa mga laban na aming makakasagupa. Masaya kaming nagkwentuhan noon dahil puro namin nauunawaan ang bawat paksa na aming tinatalakay. At nabanggit ng aking mga kaibigan na meron ulit sabong sa araw ng Sabado sa baryo. Hanggang sa sumapit ang hapon, nagsisiuwian na ang mga ito at isa-isa na itong nagpaalam na bumalik na sa sentro ng baryo. Kinagabihan ay maigi naman kaming nag-uusap ng aking lola. Nay, baka ito na ho ang pagkakataon para makaahon tayo sa hirap. At ang mga manok ko ang daan. Pero Nay, ayos lang ba na bukod sa pagiging mananabong ko, manunugis din ako ng mga aswang o manggagamot? May mga bagay kasing nararanasan ko na hindi ko mapapaliwanag. Pakiramdam ko, parang isa na akong dalubhasang manggagamot. <laughs> Anak Chris, sinasabi ko na nga ba, hindi ka na mahirapan sa pagsanay dahil sa ginagabayan ka ng iyong lolo. Hayaan mo, Gagabayan ka niya hanggang sa magtagumpay ka. Wika ng aking nanay noon. Dahil sa mga pangyayari, animoy nakangiti akong natutulog. Hanggang sa pagising ko kinaumagahan, ay nararamdaman ko pa rin ang kasayahan. Subalit di pa man ako bumangon, tinawag ako ng aking lola. Ayon dito, may mga tao na naman daw ang naghahanap sa akin sa labas. Kaya dali-dali ko itong nilabas para tingnan ko kung sino ang panauhin na yon. Subalit kahit saan ako sumilay, wala akong nakikita. Nay, baka naman hindi ako ang kanilang hinahanap. Malay nyo, baka dyan sa mga kapitbahay natin ang kanilang pakay. Matapos kong sabihin yon, ay isinapagwalang bahala ko na lang ang sinasabi ng lola ko. Kasi ang sabi niya, may mga tao pero kapag lalabasin ko naman, walang mga tao. Kampante naman akong wala akong naengkwentrong mga demonyo dahil alam ko kung sino ang mga nakakaharap ko. Hanggang sa lumipas ang ilang araw, doon ko napapansin ang kahinahinalang mga panauhin na pasimpleng lumapit sa akin. Paminsan-minsan kasi, merong nagmamasid sa tuwing may ginagawa ko, maging sa aking paglalakad. Hindi ko ito pinapansin. Hanggang sa merong dumalaw sa labas sa aking pamamahay na tatlong lalaki. Sa pagkakaalala ko, nasa mga dapit hapon na itong nangyayari. Nagawa ko pang tanungin ang mga lalaking ito sa kanilang pakay, subalit hindi ito sumasagot. Nang maramdaman kong hindi ko makakausap ng matino ang mga lalaki, pinili kong labasin ito doon sa may aming bakuran. Pero alam nyo ba, na habang naglalakad ako, pasimple ko nang inuusal ang mga katagang lumitaw sa aking isipan. Matapos ko yung usalin, nakita kong haharurot na sana ito sa pagtakbo. Kaya ang ginawa ko, pinili kong hawakan ang kahoy na nagdudugtong sa mga bakod ng aming bahay. Hindi ko alam pero paghawak ko sa mutya ng durian, ay lahat ng punong kahoy na naroon sa aming bahay ay lahat nagsisiyukuan.
Dahil sa kusang ginawa ng katawan ko, biglang natigilan ang mga ito sa kanilang paglalakad. Kaya kaagad ko itong nilapitan. Sino kayo? Anong kailangan ninyo? Wika ko. Hanggang sa may sumagot sa isa sa mga ito sa akin. Bakit naman kita sasagutin? Dahil sa sinabi nito, hinawakan ko ang pagmumukha nito at inihipa ng dasal. Nang akmang hawakan ko na ito sa liig, naantala naman ako sa aking ginagawa nang maramdaman kong papalabas ng bahay si Lola. Krish! Maghunos dili ka. Alalahanin mo, hindi ka mamamatay ng tao. Tingnan mo ang paligid mo. Anong sasabihin ng ating kababaryo sa oras na saktan mo ang mga yan? Hindi ba't ikaw ang kasuklam-suklam sa lugar na ito? Nang marinig ko ito, agad naman akong napatingin sa bawat bahay ng aming baryo. Pagsilay ko sa mga bahay na yon, nakita ko ang mga matang pasimpleng nakatitig sa akin sa mga siwang ng bahay nito. Hindi ko alam noon pero parang kusang gumagawa ang katawan ko. Dahil sa mga napansin ko, agad kong binitawan ang lalaking aking nadakip. Bago umalis ang mga lalaki, nagawa pa nitong magbanta sa akin ukol sa magaganap na digmaan na aking kakaharapin. Tandaan mo, antingero, kahit anong lakas ng karga mo, hindi ka pa rin uubra sa hanay ng aming mga mandirigma. Pagsisisihan mo ang pagpatay mo sa anak ng aming pinuno at sa mga taong pinahiya mo kahapon. Nang marinig ko yon, naging palaisipan naman ito para sa akin tungkol sa mga sinabi nito. Wala naman akong natatandaang pinatay na mga nilalang. Pero yung mga sabongerong, salamangkerong nakalaban ko kahapon, naalala ko. At naalala ko ang sinabi ni Lola, maging sa larangan ng sabong, meron akong masasagasaang mga nilalang na may lihim na pagkatao. Sa pag-alis nito sa paligid ng aking bahay, Agad ko namang nilapitan ang aking lula. Nay, pasensya na ho kayo ha. Dahil masyado akong nagpapadalos-dalos dala ng aking galit. Ang kaligtasan lang ho natin ang iniisip ko. Hindi po kasi sila pangkaraniwang tao dahil sa mga naramdaman ko. Huwag mo akong alalahanin, apo. Kaya ko ang sarili ko. At saka isa pa, hindi naman sila makapasok sa bahay dahil sa basbas na iniwan ng lolo mo. Halika na, umuwi na tayo. Matapos naming mag-usap noon, agad din naman kaming bumalik sa aming tahanan. Magmula ng araw na yon, nangako ako sa aking sarili na mas ituon ko pa ang aking wisyo sa pananaliksik ng mga lihim na karunungan. Sa pagsapit ng umaga, nagtapat naman ako sa lula ko na nais kong hukayin ang mga naiwang gamit ng aking lulo. Pinayagan naman ako nito dahil alam ni Lola na gagawin din ito ng kanyang asawa kung sakaling nabubuhay pa ito. Sa unang pagbuklat ko sa mga gamit ng aking lulo, agad bumungad sa akin ang isang kasulatan ukol sa aming baryo at sa tatlong baryo ng mga aswang. Nagulat ako kasi ang lugar na palagi ko palang dinadayo ng sabong ay lugar pala ng mga aswang. Meron itong lagta at dugo ng aking lulo Toro na siyang nagbibigay proteksyon sa aming baryo. Ayon sa kasulatang nabasa ko, na hinayaan ng aking lolo ang mga gawain ng mga aswang sa labas ng aming baryo. Basta hindi ito mananalasa o mamimirwisyo sa aming lugar. Nalaman ko rin sa kasulatang yon na meron ding kasunduan ang aking lolo sa mga nilalang na ito na siyang nagpapanatili ng kapayapaan sa aming baryo. Doon ko rin nabasa sa mga ito ang mga hukbo ng mga ito na halos hindi na magawang mabilang dahil sa sobrang dami. Karaniwang nakatira ang mga aswang na yun sa mga yungib at bundok dahil ayaw nila sa lugar na pinagkukumpulan ng mga ordinaryong tao. Hindi rin daw basta-basta ang mga nilalang na ito dahil may dugo ito ng mga nilalang na kung tawagin ay anggitay. Kilala ang uri ng aswang na ito bilang malakas sa kahit na anong digmaan.
May kakayahan ding magbigkas ang mga ito ng mga karunungang lihim na nasa panig ng kadiliman. Sa pagpapatuloy ko sa pagbuklat sa libro, doon ko naman nakita ang punong kahalintulad ng puno ng durian. Nang makita ko ang bagay na yon, agad ko namang tinawag ang aking lula upang matanong ito tungkol sa nakaraan ni Lolo Toro. At nang inilahad ng aking lula ang nakatagong sikreto, ay halos kinilabutan ako. Sabi ko na nga ba, di ba? Kalintulad ito sa bertud ng bubuyog. May kahawig lang naman. Naalala nyo yung sa part 6, yung pinatay niya yung demonyong sumanib sa matanda. Yun kaya ang pahiwatig ng mga lalaking yon. At saka yung mga sabongerong dumayo sa kanila na mga bunggaitan din. Hindi kaya lahi yon ng mga aswang para manmanan itong si Chris? Ito naman ay duda ko lang. Kayo, ano sa tingin nyo? Comment nyo sa baba. Paabang sa part 8. Hanggang sa muli, ang Ermetanyo.